I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga ang post na ito na kung saan ay sobrang thankful talaga ng mga bula na alam naman natin na July eleven nga kahapon at meron nga raw something sa date na ito patungkol sa ating DonBelle. Narito pa nga guys ang isang video na pinost sa social media. Dahil simula July eleven, twenty twenty-two ay talagang nagpapahiwatig na nga itong ating couple. At ayon nga dito, DonBelle magjowa na, no need to confirm. Dahil kitang-kita naman sa bawat galawan ng ating couple kung ano nga ang meron sa kanilang relasyon ngayon, na talaga namang hindi nga raw matitibag. At dito naman, the thing is no confirmation or aminan is needed. I think they won't do that or give that to the public. They just live their life. See you sa simbahan na lang daw. Eme. Dahil kilig overload nga talaga sa ating DonBelle off-cam moments na sobrang sweet nga ng ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at ayon pa nga dito, July eleven, sadyang natatangi ka. Sa DonBelle kitang ang tunay na ligaya, anong hiwaga at taglay na meron ka. Kung kaya't lahat ng bula ay masaya. Late reaction. Ante sa third photo, hawak-hawak ng dalawang kamay ni B ang cake pero hinawakan din ni D. Tingnan nyo pati paghawak sa cake, dapat may kapartner. Nagcha-charge din siguro si D. The end. Dahil grabe nga talaga ang bawat larawan na pinost kagabi at talagang trending nga ito sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.